Minsan, ang pinakamainit na yakap ang siyang nagtatago ng pinakamalamig na katotohanan. Pero bago ang lahat, shout out muna tayo. Mainit na pagbati kay Teodoro Arasula ng Al-Khobar, Saudi Arabia. Maraming salamat sa suporta mo sa ating mga kwento. Sana ay nasa mabuti kang kalagayan dyan at patuloy kang samahan ng mga istoryang nagbibigay damdamin at pagninilay kahit malayo sa pamilya. May mga kwento ng pag-ibig na nagsisimula sa tamis ng pangakong walang hanggan, pero unti-unting nauuwi sa pait ng katotohanan at panlilinlang. Kwento ito ni Luis, isang batang pusong naglakbay mula Davao papuntang Laguna dahil sa pag-ibig kay Jansen. Sa unang tingin, parang pangarap ang kanilang pagsasama. Mga yakap sa gitna ng gabi, mga pangakong hindi iiwan, at mga simpleng araw na puno ng saya. Pero paano kapag unti-unting naglaho ang mga ngiti at ang kasama mo na lang ay mga kasinungalingan? Sa kwentong ito, mararamdaman mo ang sakit, ligaya, pag-asa, at pagkadurog ng isang pusong nagmahal ng totoo, ngunit nagtapos sa isang masakit na pagkakanulo. Handa ka na bang pakinggan ang kwento ni Luis? Samahan mo siya sa kanyang paglalakbay sa pagitan ng kama at kasinungalingan, kung saan bawat yakap ay may dalang lihim. Basahin at pakinggan ang kwento ni Luis at ibahagi kung ano ang iyong saloobin sa pag-ibig na minsan ay mahirap intindihin. Comment down below kung naranasan mo na rin ang ganitong klaseng pag-ibig o kung may gusto kang itanong kay Kuya Will. At syempre, huwag kalimutang i-like at i-share para makatulong sa iba na maaaring dumaraan din sa parehong sitwasyon. Kuya Will, tawagin mo na lang po akong Luis, twenty-one years old, tubong Davao. Hindi ko alam kung dapat ko ba talagang isulat to, pero baka makatulong sa ibang tulad ko na minsang naniwala sa pag-ibig ng buong buo hanggang sa ako na lang ang naiwan. Kuya Will, lumayas ako sa amin dahil sa kanya, kay Jansen. Taga San Pedro siya. Nakilala ko siya sa isang Telegram G C nung pandemic. Nagsimula lang sa asaran, palitan ng memes, tapos naging P Ms. Hindi ko agad inamin sa sarili ko na iba na yung nararamdaman ko sa kanya. Pero nung tinawag niya akong mahal sa unang beses, parang may spark talaga. Masaya ako noon, Kuya Will. Lalo na tinanggap niya ako kahit lalaki ako.
Wala siyang pake kung discreet ako, kung hindi pa ako out sa family. Ang sabi niya, "Ako bahala sa'yo, basta wag mo lang akong iiwan." At naniwala ako. Kaya nung inaya niya akong tumira na lang sa kanila, kahit maliit lang daw ang kwarto nila sa likod ng bahay ng pinsan niya, hindi na ako nagdalawang isip. Nilagay ko lahat sa isang bag. Damit, I D, konting ipon. Sinabi ko sa pamilya kong may work opportunity ako sa Luzon. Pero ang totoo, sinundan ko lang yung puso ko. Kinabukasan, nasa bus na ako. Walang pabalik-balik. Ang alam ko lang noon, mahal ko siya. At handa akong magsimula ng bagong buhay, basta kasama siya. Hindi ko alam na yung simula ng bagong buhay na yon, magiging simula rin ng pagkasira ko. Pagkababa ko ng bus sa Biñan, nandoon na agad si Jansen. Naka-oversized hoodie siya, may dalang bottled water para sa akin at yakap agad nang makita ko. Sobrang kilig ko noon, Kuya Will. Parang, eto na, eto na talaga. Tumira kami sa maliit na kwarto sa likod ng bahay ng pinsan niya. Walang aircon, isang bentilador lang na umiikot sa gitna, at kama na medyo tumutunog pa nga pag gumalaw ka. Pero okay lang, basta magkasama kami, gabi-gabi kaming nagkukwentuhan bago matulog. May mga yakap, may lambing, at kahit kulang sa budget, lagi niyang sinasabi, "Makakaraos din tayo." Nagtry kami maghanap ng trabaho. Nag-apply siya sa fast food. Ako naman sa online typing gigs. Di kami palaging tinatanggap pero okay lang kasi magkasama pa rin kami. Isang gabi nakahiga kami at nagkukwentuhan, bigla siyang nagtanong kung sakaling mawala ako, anong gagawin mo? Tumawa lang ako. Akala ko biro. Sabi ko, "Wala kang choice. Dikit na tayo habang buhay." Hinalikan niya ako sa noo. Yun yung first time niyang gawin yon, Kuya Will. Sabi niya, "Huwag mo ako masyadong mahalin." Pero paano, Kuya Will? Paano mo pipigilan yung puso mong sobrang masaya sa unang pagkakataon? Akala ko lahat ng to, simula na ng happy ending ko. Pero hindi pala lahat ng nagsimula sa yakap, matatapos sa yakap.
Ilang linggo na kaming magkasama noon. Simple lang ang buhay. Gising, luto, hanap ng raket, tulog. Pero bawat gabi, parang may sariling mundo lang kaming dalawa. Hindi ako sanay matulog ng may kayakap. Pero sa kanya, parang ang sarap magpakalunod. Isang gabi, maulan. Brown out. Wala kaming fan. Pinagpawisan kami pareho. Hawak lang namin ang isa't isa. Tahimik lang sa kwarto. Tanging patak ng ulan sa bubong at hinga naming dalawa ang maririnig. Tumingin siya sa akin. Yung tipong tingin na hindi na kailangan ng salita. Sabi niya, "Pwede ba kitang mahalin ngayong gabi?" Hindi ako sumagot. Hinawakan ko lang ang kamay niya at doon nagsimula. Maingat siya, parang tinatanong ang bawat galaw kung okay lang. Hindi siya nagmadali. Hinalikan niya ako sa leeg, sa balikat, sa dibdib. Para bang sinasambit ng mga labi niya ang mga salitang di niya masabi sa harap ng iba. Binigay ko ang kaluluwa at katawan ko, Kuya Will. Hindi dahil kailangan niya, kundi dahil gusto ko. Kasi pakiramdam ko, sa gabing iyon, ako ang mundo niya. Pagkatapos, nakahiga kami ng magkayakap. Hinalikan niya ako sa noo, tapos bumulong. "Salamat kasi ikaw ang pinili ko." Napaluha ako sa sobrang saya. Pero ang hindi ko alam, Kuya Will, yung gabi pa lang yun, magiging isa sa huling gabi na mararamdaman ko yung ganong klaseng lambing mula sa kanya. Simula kasi noon, parang may unti-unting nagbabago. Lumipas ang mga araw, hindi ko agad napansin, pero nagsimula yun sa maliliit na bagay. Dati, pagkagising namin, may good morning kiss siya kahit bad breath pa. Ngayon, bigla na lang siyang tumatayo at lalabas ng kwarto na parang normal lang. Dati, siya pa mismo ang nagyayaya sa akin na manood ng pelikula sa phone, sabay kami sa kumot, nakaunan ako sa dibdib niya. Pero nitong huling linggo, mas gusto niya mag-M L habang naka-headset, tapos ako, nanonood na lang mag-isa. Hindi siya bastos, Kuya Will. Hindi rin siya sigaw o galit. Pero ramdam mong may nawawala. Parang, parang hindi na niya ako nakikita. Kapag nagluluto ako, wala na yung dati niyang, "Uy, smells good. Sarap mo talaga magluto." Ngayon, kakain siya, magpapasalamat, tapos mananahimik.
Hindi ko agad inisip na may mali. Ang sabi ko lang sa sarili ko, baka pagod siya, baka stress lang sa kakahanap ng trabaho. Pero Kuya Will, kapag gabi na, ramdam mo talaga kung may puwang nasa pagitan ninyong dalawa. Dati, kahit siksikan kami sa kama, parang ang lapit-lapit niya. Ngayon, kahit magkadikit ang katawan namin, parang ang layo na ng puso niya. Minsan, nakatalikod siya habang natutulog. Tinangka ko siyang yakapin mula sa likod. Hindi niya ako tinaboy, pero ni hindi siya gumalaw pabalik. Parang okay lang sa kanya kung hindi ko siya hawakan. Ang sakit, Kuya Will, kasi iniisip ko, baka ako yung may kulang. Baka ako yung may mali. Gusto kong magtanong, pero natatakot akong sagutin niya ng wala na. Kaya pinili ko na lang manahimik. Kahit gabi-gabi, binabantayan ko na lang yung likod niyang nakatalikod sa akin. Umaasa ako na baka bukas. Baka bukas okay na ulit. Pero ilang bukas pa ba ang kailangang hintayin ng isang taong pinili ng buong buo, pero unti-unti na palang binibitawan? Nung nakuha ni Jansen yung trabaho sa isang delivery app, tuwang-tuwa pa ako noon. Kahit hindi regular, kahit pahatid-hatid lang ng food gamit yung motor ng tito niya, okay na. At least may kita siya, may ginagawa siya, at hindi na siya na-stress sa bahay lang. Sa totoo lang, ako pa yung unang nag-ayos ng profile niya sa app. Ako yung nagpicture sa kanya para sa I D niya. Ako yung nagprint ng requirements. Sabi ko pa, simula na to ng mga pangarap natin, babe. Pero Kuya Will, parang kasabay ng unang sweldo niya, may nabago na rin sa kanya. Naging madalang ang kwentuhan namin. Hindi na siya nagsasabi kung saan siya pupunta. Kapag tinatanong ko kung kumain na ba siya, oo naman, sabay tiklop ng cellphone. Hindi na siya nagtatanong kung anong gusto kong kainin, ni hindi na rin siya nag-aalok ng pasalubong. Pero ang pinakamasakit, Kuya Will, ay yung gabi-gabi na lang siyang pagod. Pagod daw. Kaya kahit nandyan siya sa bahay, hindi na siya tumatabi sa akin. Minsan hindi pa naliligo, diretsong higa. Pag nilalambing ko, umiwas. Pagod lang ako, babe. Lagi niyang dahilan. Hanggang sa dumating yung punto na isang araw, hindi na siya umuwi ng maaga. Akala ko marami lang orders. Pero kinabukasan, ganun na naman.
Ilang araw na ganun, Kuya Will. Hindi na siya gaya ng dati. Hindi na siya yung lalaking sabik umuwi. Hindi na siya yung Jansen na naghihintay sa akin sa hapag. At ako, kahit hindi ko sinasabi, nararamdaman ko, unti-unti na siyang lumalayo. Pero nanahimik ako kasi baka nga ako lang tong nag-iisip ng masama. Baka pagod lang talaga siya. Baka hindi lang niya alam kung paano sabihing nahihirapan na siya sa lahat. Pero Kuya Will, ang hirap pala kapag araw-araw kayong magkasama sa iisang bahay, pero pakiramdam mo magkaibang mundo na kayo. At kahit pilitin mong abutin yung kamay niya sa gabi, parang palagi na lang siyang wala. Hindi ko mabilang kung ilang beses kong tinanong ang sarili ko kung saan ako nagkamali. May kulang ba sa pag-aalaga ko? May mali ba sa mga salitang hindi ko nasabi? O baka sobra ako magmahal kaya siya sumuko? Noong mga panahong bihira na siyang umuwi ng maaga, ako pa rin yung naghahain ng pagkain. Kahit malamig na, tinitiis kong hintayin siya. Kapag sinasabi niyang pagod siya, hinahayaan ko. Kahit gusto ko siyang yakapin. Kahit gusto ko siyang tanungin kung mahal pa ba niya ako. Kasi ang iniisip ko noon, baka sandali lang to. Baka may pinagdadaanan lang siya. Pero Kuya Will, may isang gabi, hindi na siya bumalik. Naghintay ako hanggang madaling araw. Wala. Kinabukasan, hindi rin siya umuwi. Tinext ko siya. Okay ka lang? May nangyari ba? Uuwi ka pa ba? Wala. Seen lang. Sa sobrang kaba ko, pinuntahan ko pa yung tinitirhan ng tito niya kung saan usually doon siya nagpa-park ng motor. Wala raw siya roon. Kinabahan ako. Gusto kong magalit pero mas nangingibabaw yung takot. Takot na baka may nangyari sa kanya. Takot na baka hindi na talaga siya babalik. Hanggang sa may isang common friend kaming nag-message sa akin. Nakita ko si Jansen kanina sa tambayan ng barkada nila. Kasama niya yung isang lalaki at naghalikan sila. Ayoko pa sanang maniwala, Kuya Will, kasi pag mahal mo, ang una mong instinct, ipagtanggol siya. Pero habang lumilipas ang mga araw, habang nananatili siyang tahimik at nawawala, habang hindi siya nagpapaliwanag, doon ko na-realize, minsan, ang pag-iwas niya sa'yo, yun na pala yung sagot. Hindi na siya masaya. At siguro, matagal na siyang may ibang mundo. Ako na lang ang naiwan sa mundo naming dalawa.
Sabi nila, kapag tinaksil ka ng taong mahal mo, magalit ka. Magalit ng todo para maghilom ang sugat. Pero para sa akin, hindi ganoon. Hindi ko kayang magalit. Kasi sa bawat galit na gusto kong iparamdam, ay may mas malalim na sakit na sumisikip sa puso ko. Sobrang laki ng pagkabigo ko, Kuya Will. Parang niloko ako ng puso ko mismo. Ilang gabi akong nagbubukas ng phone ko, naghahanap ng kahit isang mensahe mula sa kanya. Kahit isang text lang na nagsasabi kung ano ang nangyari. Pero wala. Naalala ko pa nung una siyang lumayo. Pilit ko siyang sinabihan na bukas ako sa pag-uusap. Pero nilalayo niya ang sarili niya nang hindi man lang nagsasabi ng kahit ano. Sa mga sandaling iyon, hindi ko alam kung anong sakit ang mas malala, yung kawalan niya o yung pagtanggi niyang sabihin sa akin kung bakit. Ang hirap tanggapin na yung taong pinangakuan mong kasama mo hanggang pagtanda, bigla na lang nawala. At habang siya ay lumalayo, habang mas lumalalim ang katahimikan niya, parang unti-unti akong nawawala. Naging ganito na lang ako. Naglalakad sa bahay na mag-isa. Iniisip kung ano ang mali ko. Iniisip kung bakit hindi niya ako nilabanan. Sa tuwing nakikita ko siya, malamig ang tingin, kakaunti ang mga salita. Parang hindi na ako mahal, Kuya Will. Masakit man aminin, pero yung init ng pagmamahal namin dati, napalitan ng lamig at distansya. At yang lamig na yon, yang distansya na yon, ang siyang nagpapahirap sa akin. Sobrang pilit kong hinahanap sa kanya yung taong minahal ko noon. Pero wala na siya. At kahit gusto kong magalit, kahit gusto kong sumigaw sa kanya, di ko magawa. Kasi sa kabila ng lahat, mahal ko pa rin siya. At masakit malaman na yun ang dahilan kung bakit ako nasasaktan ng sobra. Sa totoo lang, Kuya Will, hindi ko alam kung hanggang kailan ko kaya to. Pero sana, sa mga sulat kong ito, unti-unti kong makita ang lakas na kailangan ko para bumangon. Kasi sa dulo ng lahat, ayoko nang maging tao na palaging nasasaktan ng ganito. Gusto kong matutunan kong mahalin muli ang sarili ko.
Kuya Will, matagal-tagal din akong nag-isip kung paano ako makakaalis sa sitwasyon namin ni Jansen. Hindi madaling desisyon na iwan yung taong kasama mo araw-araw, na minsan ay minahal mo ng buong puso. Pero dumating yung araw na alam kong hindi na ako masaya. Isang gabi, nag-ayos ako ng mga gamit ko ng tahimik habang tulog siya. Ayoko siyang gisingin. Ayokong magkaroon ng away o tanong na hindi ko kayang sagutin. Lahat ng bagay na nagpaalala sa kanya ay inilagay ko sa isang maliit na bag. Bago umalis, tiningnan ko ang kwarto, ang dati naming tahanan. Ngayon, parang lugar ng mga alaala na gusto kong kalimutan. Huminga ako ng malalim, nagdasal sa sarili na magkaroon ako ng lakas para sa bagong simula. Lumabas ako ng hindi na lumilingon pa. Hindi ko alam kung anong susunod na mangyayari, pero alam kong ito ang tama para sa akin. Nagdesisyon akong bumalik sa Davao, sa pamilya ko, sa lugar na kilala ko, sa bahay kung saan palaging may pagmamahal at pagtanggap. Kailangan ko ng panibagong simula at alam kong makakahanap ako doon ng kapayapaan. Sa mga sumunod na araw, nagpatuloy ako sa paghilom ng puso. Mahirap, pero unti-unti, natutunan kong mahalin muli ang sarili ko at tanggapin na may mga tao talaga na kahit gaano mo kamahal, hindi ka na nila kaya pang samahan. Ngayon, kahit nasasaktan pa rin minsan, mas pinipili kong tumingin sa unahan. Sa halip na manatili sa isang kwento na hindi na para sa akin, pinili kong isulat ang panibagong kabanata ng buhay ko. Isang kabanata kung saan ako ang bida at mahal ko ang sarili ko ng buo. Salamat po, Kuya Will, sa pagdinig sa kwento ko. Sana makatulong ito sa mga tulad ko na nahihirapan pa ring mag-move on. Hindi tayo nag-iisa at kaya nating bumangon kahit ilang beses tayong magkamali. Luis. Ayan mga kaibigan, isang kwento na naman ng puso na puno ng saya, sakit at aral. Alam kong hindi madali ang mga ganitong sitwasyon. Minsan, nasasaktan tayo. Minsan nalilito tayo. Pero bahagi yan ng pagiging tao at ng pag-ibig.
Kung ikaw man ay dumaranas ngayon ng ganitong mga pangyayari, tandaan mo, hindi mo kailangang mag-isa. Mahalaga na matutunan mong mahalin ang sarili mo muna bago magmahal ng iba. At kapag handa ka na, darating din ang tamang tao na tunay na magmamahal sa'yo ng walang kondisyon. Kung may kwento ka na gustong ibahagi o gustong magtanong tungkol sa mga bagay na ganito, i-comment mo lang sa baba o mag-message sa akin. Gusto kong makatulong at makinig sa inyo. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mga susunod pa nating kwento. Sama-sama tayo sa paglalakbay ng puso sa M two M Desires, Kuya Will ang kaibigan mo sa bawat kwento. Ingat palagi at hanggang sa muli.